Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Sa Cadiz City naman, ang Yolanda Housing sa Barangay Burgos ang isa sa mga malala nga naka-eksperyensya sang baha sang kagabi. Iban diri sa ila nga mga residente ang mga nagub-an sang balay bangod sang bagyo nga Yolanda kag sang kagabi liwat nga ginbaha bisan wala sang bagyo. Yaring report.
Te, okay pa man?
Ang ini nga mga motor nalumos sa baha, gani ginkuti kag gindrain.
Agin drain na lang.
Ang ini nga salakyan hindi naman mag-start bangod nagsalom man sa baha.
Wala.
Ang kadabangga sa sulod sang parte sang Villa Sagrado o kanang Yolanda Housing sa Barangay Burgos sa Cadiz City, puro mga pagkabutang ang nag-okupar sang dalan.
Ini ginalaktan ko subong ini nga tawag nila nga Yolanda Housing diri sa may Cadiz City, no. Wala kag tuo makita mo puros mga ginabulad nga bayo, mga bugas nga ginabulad, pagkabutang, mga appliances kung basi pwede pa lang masalbar gikan sa pagbaha sang kagabi.
Ang isa ka bulan kuntani nga konsumo sa bugas ni Rosalia Roa ginbulad na lang matapos mabahaan man. Wala gid siya may nasalbar nga pagkabutang kay tuman kadasig sang pagsaka sang tubig baha.
Amo sina kag sa may sako. Tunga sa sako.
Ti pwede pa na magamit?
Ambot sina gani. <laughs>
Wala, wala gid masalbar?
Bulad-bulad.
Wala gid masalbar?
Ah, wala, wala. Akon ref guba. Uh, naglangoy sa tubig.
Wala may nasalbar?
Wala gid.
Amo man ang ini nga amay, isa ka sako nga bugas ang ginapamala niya matapos nga mabasa sa baha. Si Renante Senido kag ang iya nga misis nakasaylo diri sa Yolanda Housing matapos magub-an sang balay sa Barangay Kaduwaan bangod sang bagyo nga Yolanda. Subong bisan wala sang bagyo, ang ginsaylohan nila nga balay ginbaha na naman.
Sa una, di kamo sang napag-abot sang Yolanda.
Barangay Kaduwaan.
Gisaylo man kamo di kay tungod na bagyuhan kamo to?
Oo, nabagyo. Nalumon kami sa amon kuan nga ugangan sa iya na iya na kay wala kami ano mo, wala kami balay nga amon.
Ah. Pero nabagyuhan pag Yolanda to naalala man to sa tinira nyo?
Nawasak to amon nga ano nga baypayag.
Nabalay. Pag Yolanda, subong mo naman eh.
Oo. Oo. Daw gulpi lang gani di. Kay kung magbaha na di sila, dira lang sa kutob pirmi oh.
Subong first time yan naglabot di.
First time din abot gid ya. Lagi to sa may may ano.
Pero suno sa iya, first time man nga amo sini kalala ang baha nga natabo diri. Halos katunga sang ila balay natabunan sang tubig baha. Masami kuno kung mag-inulan, dalan man lang ang ginabaha kag wala man nagasulod sa balay. Ang ini nga mga babae wala pa tinulugan, wala makailis humalin sang kagabi. Nakibot sila sa natabo kay sa porsyon lang man sang una sang housing ang ginabaha kag wala makalapot sa ila nga mga balay, pero subong pati sila ginbaha man.
Lang to ya balay nga sa amon gid mismo balay, pero pagpatindog niya mo ningingatag ang ano Yolanda ang housing.
Sang Yolanda, ano na.
Amo naman ni subong ang nagkuan ni nagbaha nga tagalog mamapaw gid asa sa kato
Sa dalan sa sulod sang housing, puro binulad ang yara sa karsada halin sa mga sofa, sapatos, bayo, pati ang ining electrician, nagalibog ang ulo. Ang ginpakayo sa iyang cellphone kag T V, naanod man sa baha, galawaro na lang kuntani.
Dito sero lumos man?
Lumos man, kaluwa ko na tani.
Uy.
Kaya na. Manabon pa ko na.
Ano, ano, ano?
Manabon.
Trahedya gani, kalamidad eh.
Sa unhan sang housing, kampo sang tubo. Diri nagrekta ang tubig baha. Diri man nagkala-recover sang iban nga mga residente ang mga gamit nila nga naanod sang baha. Tubtob mag-udto, may mga kabataan sa gihapon nga nagapangita sang missing nila nga mga gamit. Suno sa kay punong barangay John Kevin Talde, ang Yolanda Housing gid ang natamaan sa tanan. Halos five hundred ka households ang ginbaha. Lapaw sa ulo ang tubig diri sa kagabi suno sa iya. Bisan ang punong barangay, nakibot nga amo sini kalala ang natabo nga pagbaha sang kagabi. Pagkaon kagamit sa kusina ang labing kinahanglan sa mga pumuluyo sa karon.
Yung laban gid nga kinahanglan nila mga pagkaon, bugas. Wala sila mga bugas mo kaya ila bugas puro ginabaha.
Naanod pa sa baha. Oo.
Oo, tapos ang uban gambal pa pati ila nga wala sila tiligangon, pati ila tiligangan na ano man.
Naanod man.
May mga nagpadala na sang bulig. Ang D S S D nagpadala sa mobile kitchen sa area. Ang taga City Health nagpadulong naman sa lugar. Ginpatag sa barangay nga wala sang kamatuoran nga may mga napatay sa housing. May mga napilasan lang pero wala sang patay.